So murang mga ano mga guys, yung pinagkaguluhan dyan mga guys.
Apat, sandaan na, apat, apat.
Oh, apat mga ano.
Apat, 25 isa.
Ilaw.
Apat na.
Ilaw mga guys, yung pinagkagawa na. Oh.
Apat na, apat, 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 apat.
Yun, mga flashlight, no? Yan, Magkano?
Flashlight, pinag-aagawan. Sa sobrang mura, 25 isa.
25 isa, flashlight.
Sandaan, apat, apat, apat.
Apat isa.
Ano yan, kuya, galing bodega yan, lahat yan, charge mo lang.
Panalo na to mga guys, oh. Yung mga flashlight, mga chargeable.
Charge mo lang.
Yung mga ano, chargeable. 25 mga isa, pinagkaguluhan na nandito mga guys. Mga buta ganyan. Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas, no. Shout out po sa inyo lahat sa mga OFW from Canada, so lalo na sa Zida. Shout out po sa lahat ng mga subscriber natin, so lalo natin kapwa natin ka-vlogger, no. Oh, shout out po sa lahat ng mga supporter natin sa OFW ng mga seaman. Shout out po sa inyo. So good morning, good morning po sa lahat ng mga sumasabay sa ating mga YouTube channel mga guys. So nandito naman sa Carmen Planas. So update tayo sa mga iba't ibang mga paninda dito sa mga bansa. So let's go.
Tony Vlog.
Hi, good morning. Shout out po.
Shout out. Batang Gobang ah.
<laughs> Global. Oh, yeah, so good morning po. So dapat naman tayo rito sa mga about mga relo ng mga isyo dito, sa mga sapatos, mga segunda mano, mga sapatos dito. Dito lang sa mga kay katropa natin. Ayan, ka-vlogger din natin, no? Doon punta tayo sa mga about mga paninda niya, mga safety shoes, mayroon dito mga sapatos yan, mga about sa mga natin mga Dito, yan mga paninda, mga anong mga damit o mga short. So mayroon din siya mga sombrero ito mga guys, mga sombrero. Sombrero natin, magkano ang binta mo niyan?
100, idol.
100 mga binta ng mga sombrero yan mga guys, mga t-shirt. Dami siya mga pag ano dito mga paninda. So gumagana pa ba to? Ang taker. Yan sa mga good sa mga taker mga guys. So magkano binta mo to? Ha? 100 sa mga taker to mga guys. Yan sa about sa mga paninda. Mayroon pa sa mga sapatos siya ron. Mga t-shirt, mga polo shirt, ay mga ano siya, mga jacket, mayroon siya rito mga guys. Yan. Mayroon din siya mga, oh, wala nga sila eh. Nandun na. Ay, oo, teka. So, about naman sa mga dollars mga guys, dito lang din matatagpuan din sa Carmen Planas po mga guys. So dito sa ano, dito sa mga dami itong naghahanap sa mga about sa mga Queens, mga Queens barya na sa nauna mga barya pa mga guys. Dami ng pagpipilian dito. About naman dito sa mga ito mga guys, oh, sa mga accessory dito, mga dollar, so mayroon tayo ito. Tutukan lang natin mga about mga dollar mga guys ha. So sa nauna mga pera, mayroon tayo dito. Update lang natin magkano mga presyohan po dito mga guys, sa mga about ng dollar. Katulad yung 2 piso mga guys, oh. Itong 2 piso yan, ito. Nabutan ko pa yun. Kaya mga 100 about ng mga dollar niya mga guys. So naghanap ka ng mga ganitong mga ano pong katulad ng mga sanaon ng mga ano mga guys. Oh. Ito. Yung mga plaka to mga guys. So mga plaka to mga guys. Oh, ayan. Mga katulad nito, mga plaka. Magkano? 250 bintahan nito, plaka sa mga nagngulekto ng mga plaka. Plaka to sa naunang mga sounds ha, mga tugtog dati. Yung mga ganito, tag 250. Yan, mga ito, yung mga ganyan. 250 ra, 250 yung mga guys. Tulad nito. Lahat 250 to mga guys yan. Pag 250, mga songs sa mga ano to yan, plaka kung tawagin. So sa Bisaya, sa plaka to mga guys yan. Yung mga ganito. 250. Yan, mga about ng mga ito. Mayroon pa tayong mga ano doon eh. Ano ba to? Nandito, may mga Buddha tayo. Sa mga Buddha. Mayroong mga Buddha guys. Ano? Yan. Yung Buddha mo, magkano? Ah, dyan. 500 yung mga Buddha na mga. So ano ba yun?
300 dalawa.
Oh, yan. 300 dalawa mga yan. 300 dalawa yan.
Sa mga dollar, mga pera natin sa naon, magkano mga presyo ito mga ganito? Tag-isang daan sa mga lumang mga barya natin. May lumang barya, may 100, may 2 pisong buo, may 10 piso. So 100, 100 siya nangunguleksyon ng mga lumang pera. Yan, mayroon dito. May 5 piso. 5 piso mga guys. Yan, dito lang po sa mga doon. So maraming ano din mga coins din na update rin natin mga about mga dollar, mga coins, mayroon din dyan. Doon mga bintahan doon. Yan, mga lumang pera. Okay. Dito lang tayo sa mga about na mga guys. So dito sa mga Carmen Planas sa Burautan. Yan. Mga dito update naman tayo sa about mga laruan mga guys. So nandito tayo sa mga ano. Ito mga guys. Oh. Boss, magkano bintahan to, boss? Magkano? 200 to mga guys, sa mga ganitong bintahan to, mga 200 mga about mga ano. So mayroon naman tayo rito mga guys. So laruan to mga guys. Oh. Aeroplano. Ito boss, magkano? 300 mga guys, 300 mga guys. Sa mga laruan dito mga guys, sa mga tag 300 lang mga guys yan, mga ganito. So mayroon naman tayo rito na ano, Jollibee mga guys. So, ito mga Jollibee. Mga Jollibee natin, yung Jollibee. O 100 Jollibee natin mga guys, so mga 100 dito lang sa may ano yun. Parehas lang dito. Oh, mga ano, mga plastic pa ito mga guys, ha. Yan, mga Jollibee. So naman nag-aalam mga Jollibee. So mayroon naman tayo rito mga ganito boss. 100 sa mga ganitong karakter mga laruan to mga guys, sa mga tag 1, no. Yan mga guys, oh. So boss, magkano? 100 yung mga guys, yung mga dito ng mga paninda. Sa mga about ng mga laruan nito mga ano. So mga guys ha, dito sa mga about sa mga ano, mga Jollibee, mga ito. Yan. Ah, boss, 100. 100 lang to mga guys, sa mga ganito ha. Yan, mayroon pa rito mga to. Yan. Ay ba, di bali-bali. Ito boss, 100. 100 din yung mga guys, ano, ni mga ano, madampot natin. So mga ito mga karakter ito boss. Ito boss, 100 sa mga karakter ito mga ito mga ano. Yan, sa mga laruan dito. Ang daming mga pagpipilian dito mga laruan dito mga dyan. Yan. So naghanap sa mga about mga ito mga guys. So dito lang sa may ano, kanto lang dito sa Carmen Planas mga guys. Yan, sa video, sa mga ng konti yung video yan. Yan dito. Salamat boss. Okay, dito naman sa mga about ng mga ano, sa Burnok. Yan. Burnok. So yun mga guys, so nandito naman tayo sa about ng mga ano, sa mga accessory dito, mga gamit po dito sa mga portable mga guys dito. Ayan dito sa mga guys, sa mga kanilang portable yung mga guys.
So dito, mga tinta. Mga portable natin magkano? 1K lang to mga portable to mga guys, yung portable natin. Tag 1,000 lang to mga yan. Yan. Yan, dito na sa mga. Yan, so mayroon naman tayo rito. So mayroon dito mga guys. Boss, magkano bintahan to?
150.
Oh, 150 mga bintahan to mga guys, dito 150 mga. So mga lagyan ng mga sabaw to mga guys, so yan. Eh mga mayroon tayong mga boss na ano.
270.
Ito boss, magkano?
700.
700 portable mga guys, 700 na charger portable mga ganito. Yan, 700. Yan, meron tayo tag 1,000 rin ng mga ano.
Bulb testingan yan eh.
Yan, sa mga oh, vlog ano. Mga testingan ng mga ilaw, bombilya mga guys dito. Yan, dito sa mga paninda. Yung maso malaki oh. Yung malaking maso. Sana. So yan mga guys, so dapat ako lang eh. Mga mayroon tayo ng mga lumang gadget po rito, mga medyo video cam. So mga naghanap ka ng mga lumang mga video cam pa mga guys sa mall. Ha? Sa naghanap ng mga ibang mga monitor dito mga guys, ano. Sa mga antique ng mga monitor dito mga guys, ano. Mga video cam dito mga guys, mga yan. Mga about ng mga video cam yan mga yan. Monitor. Yan, dito po sa mga latag-latag. Mga yan. Ligpit na si boss. Yan, dito naman sa mga ano, yan. Mainit na rin. Yan, mga paninda rito mga guys. Ah, ito. So magkano may mga wall clock boss?
500.
500 wall clock mga guys. Oh. Kahoy wall clock. So mga 500. Naghanap ng mga wall clock mga guys. Yan, dito lang kay ano, sa mga presyuhan dito, mga lumang gamit yung mga guys. Ha? Meron pa rito.
Ito boss, magkano bintahan to? Yan, mga 200 telephone sa mga unang gamit mga isa. 200 lang to mga isa. Yan, telephone, intercom from telephone. Yan, yan to mga isa. So naghanap ng mga ganitong ori, ha. So lumang grind. Barina boss, magkano? So barina boss mga isa, 500 mga isa, 500. Yan, 500. Yan, dito, dami kang mga pagpipilian dito mga isa. Ikaw naman.
Machine na yan guys, so 3,000. Sewing machine.
Yan, so naghanap kayo ng mga luma rin mga isa.
Dito guys, 200.
Ito boss, magkano? 1,000 sa mga lumang ano mga isa. Telephone. 1,000 lang dito mga isa. Yan. Yan. So mayroon balik tayo dito ulit natin sa update namin nakaraan itong ito antiko na ano, loader. Magkano antiko loader boss? 1,000 to mga isa. Ito naghanap sa mga lumang. Yon. So naghanap kayo mga ito katulad nito rin mga isa.
500 dito no boss.
Yan.
Sa
Yan, train.
gagamitin nyo na lang to.
Ito ang train boss, magkano? 2,000 lang din mga guys.
Ako, may kasama ng mga kapasitor.
Yan, katulad. Ito antique bakal naman din to. Ito boss, magkano? 2,000 to mga guys. Ayan.
Ducting ang tatak guys ha. 500 no? Buto eh. Kompleto. Oo, inverter. Oh guys, 500 dito. Sa inverter na to. Puto. Ayan oh, ang dami yung mga capacitor nito. 2, 4, 6, 8, 10. Inverter na to. 500 lang dito guys oh. So punta na kayo dito sa Carmen Planas guys.
Kuha ni kuya, apat na 100, apat, apat, wala nang 50, apat, sandaan na, apat, apat.
Sumorang mga ano mga guys, yung pinagkaguluhan dyan mga guys. Oh, apat mga ano.
Apat na, apat, benching ko isa.
Ilaw.
Apat na, ah!
Ilaw mga guys, yung pinagkagawa na oh.
Apat na, apat, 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 sandaan.
Ayun, mga flashlight no? Yan flash.
Flashlight, pinagagawan.
Magkano?
Sa sobrang mura, benching ko isa.
25 isa flashlight.
Apat 100, apat, apat, apat.
Apat 100 mga guys, oh.
Apat lang, apat, apat, sandaan na, apat, apat, apat.
Pinagkaguluhan na mga guys, oh. Yung flashlight mga ano.
Apat na 100, apat, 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 apat.
Mga portable yan, oh. Ano ba to? Mga portable?
Rechargeable.
Ha? Charge.
Rechargeable.
Ayun, mga chargeable pala to mga guys, oh.
Rechargeable, oo. 400 na, apat, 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 apat.
25.
25 ang isa guys.
Bargain na, bargain, bargain.
25. Bargain na, bargain na.
Bargain, bargain lang.
Oh, 50.
Benching ko lang isa, benching ko.
Paano ko hindi magana? Paano?
Gumagana yan, kuya, galing bodega yan. Lahat ay charge mo lang.
Panalo na to mga guys, oh. Yung mga flashlight, mga chargeable.
Benching ko lang isa, benching ko. Ayan, o, charge mo lang.
Yung mga ano, china-chargeable.
25 lang isa.
Benching ko lang, benching ko.
25 ang isa, pinagkaguluhan na nandito mga guys.
400, apat, apat, apat.
Yan, dito.
400 na, apat, apat, apat.
Dito na kayo, dito na kayo.
Apat na 100, apat, apat, apat.
Ah, pinagkaguluhan na.
Ate, ah. Apat 100, ate.
Eh, sa pang burnout, pag burnout yan, pwede na gamitin yan.
Tan, 20 plastic ganito, tan, oh. 20, doon, oh.
Panalo na kayo sa ano, presyuhan yan, oh.
Apat sandaan na, apat, apat, apat.
Apat lang, apat, dito 50, bawat ano, 25 ang isang piraso mga guys. So bargain na, bagsak presyo.
Ilan sa'yo, tay?
Do pinagkaguluhan ng mga flashlight natin, mga chargeable na mga ano.
Apat na 100, apat, apat, 25 lang isa, 25.
Yan si Kay Boss, ang dami nakuha oh.
Apat na 100, apat, apat, apat.
Oh, dinambol oh. Good morning po, ayan, nakuha. Yan, shout out po. Ah, shout po, yun.
Apat sandaan, apat, apat, apat sandaan.
Hindi, 25 ang isa.
25 nga.
25 lang isa, 25.
Oh, apat 100 mga guys oh.
Apat sandaan, apat, apat.
Yan, pinagkagulan no.
Apat sandaan, apat, apat.
Oh, yan.
Bayad ah, bayad. Wala pang bayad ah. Yan, dalawa.
Oh, yan boss, mga ano, boss oh.
Oo, si kuya wala pang bumili ah.
Oh, paki ano, support na lang boss. Tony Vlog, mayroon pa boss.
Apat sandaan na, apat, apat, apat.
Boss, ito po kasama ko. Yan. Ah, ito po, ayan boss oh. Ah, paki-support na lang po boss. Tony Vlog yan. Ayan, mga ano.
Apat sandaan na, apat, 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 apat.
Ayan, sa mga ba.
Ako, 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 ako.
<laughs>
Apat sandaan, apat, apat, apat.
Bigyan natin si Madam.
Wala na, binta naman lahat.
Apat sandaan, apat, apat.
Binta na yung lahat, oh.
Sandaan.
Pinagkagulan, oh.
Apat, apat, apat.
Yan.
Vlog natin. Oh, shout out yan dito sa may
O, sige, apat.
Oh.
Shout out sa mga kasamahan ko.
tindera natin.
Oh, yeah. Ay.
Dito na kami.
Ah, dito pa, ito pa, ito pa, isa pa. Ito pa, shout out pa.
Sandaan, apat sandaan.
Ah, ito pa, shout out.
Shout out po sa mga kaibigan ko.
Oh, ayan, pinagkaguluhan, naubos na. Naubos na yung paninda niya, oh. Yan.
Apat sandaan na, apat, apat, apat.
Oh, apat, apat, 100 mga guys, ano.
Apat sandaan, 25 lang, 25.
Wala na, pinagkaguluhan, naubos na ang paninda. Ang dami kanina, oh.
Oh, guys, sa sobrang ano rito, karton na lang natira.
Apat, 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 apat sandaan.
Wala na.
Karton na lang natira.
Puro karton na lang, oh.
Oo, wala na. Sold out na lahat dito.
Karton na lang natira.
Oh. Oh, yan, puro karton na lang natira, ha.
Apat sandaan na, apat, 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 apat.
Kita nyo naman kung gaano kalakas to.
Apat, apat
400 eh.
Yan, doon mga guys, dito sa mga ano.
sandaan na.
Mayroon pang mga paninda ron doon sa mga about yung mga yan dito. Sa mga appliances dito rin mga ano. Oh, dito pa, mayroon pa 25 lang din yung mga guys yan, oh. Yan, mga ano. Dito, mayroon tayo dito mga guys, oh. Ito boss, magkano bintahan to? 70 to mga guys yan. 70 pesos lang, oh. Pitchel yan. Mga pitchel. Yan. Anong tawag nito? Stapler mga guys. Mga antique mga stapler to mga guys. Magkano to boss? 150 mga guys yan. 150. Yan.
Na piraso.
Ayan, ang dami na. Dami na nabili ni Kuya oh. Ilang piraso boss?
Oh, sige, apat, apat, apat sandaan na.
Oh, flashlight, 50 pesos. Ito mga guys, oh. Yan oh.
Extension.
Shout out po sa mga ano, mga
50. Yan.
Oh, shout out, no?
Sa mga
Ngayon.
Oh, ito pa, bayad, bayad. Oh, ubos na.
Dito, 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 magkano? 25 lang din.
Tony Vlog. Alright, sa mga pinagkaguluhan ng tinda ni Kuya. Ayan, oh.
25 lang dito, guys. Oh. 25, guys, oh.
Oh, ubos na, uwi ka na, ubos na.
Wala na, uwi na.
Uwi na.
Uwi na, uwi na.
Ayan na. Oh, ilang bundle na naubos na, naubos yung paninda niyo, oh. Wala, puro karton na lang nandyan, mga guys, oh.
Apat na 100, apat.
Wala na, pinagkaguluhan. Bigla lang tong nilatag.
Apat na 100.
400, mga rechargeable flashlight yan. 400, ha? 400 sa mga rechargeable flashlight dito, oh. Good, oh. 400, wala na, oh. Ilang piraso na lang natira.
Lima.
Lima.
Oh, lima na, lima.
So, abangan nyo na lang si ate bukas ng umaga, guys.
Lima na, lima na, lima na.
Lima na 100, di na apat.
Lima na, lima na, dagdagan mo na. Lima na, lima na, para makauwi na po kami. Lima na 100, lima, lima, lima.
Lima 100 na naman?
Kanina apat, ngayon lima na, lima na.
Oh, ngayon lima na naman, lima 100, oh. Ubos na.
100, lima, 20 isa.